Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News F M.
Broadcasting from the nation's seat of power and the vibrant capital of the Philippines, Metro Manila. Our home, our treasure, and our pride. Join the Brigada Advocacy for a Sustainable Jobs Revolution by attracting more travelers to discover the delightful Philippines. Be the heart of the delightful Philippines. Isang bayan, isang tahanan. Sabay-sabay nating palakasin ang tulong, trabaho at turismo. Brigada in the heart of changing lives. This is one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Mga kabrigada, ang ating one time, the new Filipino time, alas dose na ng tanghali.
This time check is brought to you by Power Cells Herbal Capsule. sixteen years nang kasama mo.
Siksik sa mga bagong balita, rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldukan ang sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Headlines.
Sa Brigada Balita Nationwide ngayong tanghali.
Brigada Balita Nationwide.
Kabrigada, ang bansang Iran nagpakawala na ng missiles bilang pagganti sa Israel.
Ang D M W naman naka-heightened alert sa lahat ng Middle East countries.
Kakulangan sa classrooms at learning materials, problema pa rin sa pasukan ay sa grupo ng mga guro.
Samantala mga kabrigada, ang COMELEC naman tumangging magkomento sa pagkwestiyon ni V P Sara sa resulta ng nagdaang halalan.
D S W D tiniyak ang tulong sa P W D na binugbog sa loob ng bus.
Samantala, iba't ibang anggulo sa Air India plane crash sinisilip na ngayon ng mga otoridad.
At inaasang oil price hike sa susunod na linggo sumipa sa halos sa dalawang piso matapos ang lumala ng tensyon sa Israel at Iran.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Buong puso, buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News F M Philippines.
Brigada News F M Philippines.
In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide.
Magandang tanghali Pilipinas, Luzon, Visayas at Mindanao at sa buong mundo. Mula rito sa Brigada News F M Manila, ito ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Araw ng Sabado, Kabrigada, June fourteen, twenty twenty-five. Kami po ang inyong mga tagapagbalita, Brigada Angel De Vera.
At Brigada Abner Francisco.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Kabrigada, naglunsad na ng counter-strike ng sunod-sunod na ballistic missiles ang Iran laban sa Israel. Ito'y bilang pagganti ng Iran sa mga inilunsad na pag-atake ng Israel sa mga nuclear sites nito. Pinatunog naman ang mga sirena sa buong Israel at pinapayuhan ng mga residente doon na magtago muna sa mga ligtas na lugar. Sa huling ulat ng Iran's ambassador to the United Nations, kinumpirma nito ang pagkamatay ng halos walumpu at pagkasugat ng higit tatlong daan sa unang wave ng pag-atake. Sa ngayon, tuloy-tuloy ang panawagan ng iba't ibang mga world leaders na magkaroon ng dialogo.
Brigada Balita Nationwide.
Sa kaugnay pa rin na balita mga kabrigada, naka-heightened alert sa ngayon ang Department of Migrant Workers at ang Overseas Workers Welfare Administration sa buong Middle East. Ito ay para mahigpit na mabantayan ang mga sitwasyon ng mga Pilipino doon. Inilunsad na rin ang uh, O W A hotline para sa mga nais magbigay ng ulat o tulong sa kanilang tanggapan. Ang O W A mga kabrigada ay makokontak sa numerong one three four eight. Habang para naman sa mga nasa abroad, maaaring i-contact ang plus six three two one three four eight. Naka-activate na rin ang Crisis Management Team ng Tel Aviv Embassy. Sa ngayon mga kabrigada, nananatiling sarado ang airspace sa Jordan at nakataas ang Alert Level three sa bansang Lebanon.
Umahataw, Brigada Balita Nationwide.
Nananatiling hamon pa rin sa sektor ng edukasyon ang kakulangan sa mga guro, classrooms at mga learning materials ngayong pasukan ayon yan sa Teachers Dignity Coalition. Sa panayam mga kabrigada ng Brigada News F M Manila kay T D C Chairperson Benjo Basas, iginiit nitong marami pa ring paaralan sa bansa ang apektado dulot na rin ng mga nagdaang bagyo.
Still, no, there are uh, still um, schools po, no, na hindi pa rin nakakabangon, no, mula doon po sa epekto ng mga nagdaang mga bagyo, no. So yan po, no, yung ating mga kakaharapin po, no, na na suliranin, ano, sa pagpasok po ng mga bata, no, sa Lunes.
Dagdag pa ni Basas, bukod pa sa mga kakulangan na pisikal ay kulang din ang mga learning materials.
Kakulangan, ano, doon sa learning materials ay challenge din, ano, for uh, our um, learners, no, and uh, even our teacher teachers po, no. Ah, uh, syempre kapag ka <laughs> hindi sapat, no, yung learning materials ng ating mga bata, no, eh apektado diyan yung mga guro natin, hindi lamang po yung mga bata, 'di ba?
Mm.
Primarily kasi yung mga teacher eh mag-struggle eh, no, kung paano siya makakapagturo, no, doon sa ganong sitwasyon po.
Mm.
Ibig sabihin niyan mga kabrigada, posibleng makakaapekto din sa kalidad ng pagtuturo. Kaya panawagan ngayon ng mga grupo na bigyan ng panang pangmatagalang solusyon ang matagal ng kakulangan sa classrooms at pasilidad sa mga pampublikong paaralan. Kailangan pa rin anya ng konkretong hakbang mula sa pamahalaan para matugunan ang suliranin sa edukasyon.
Bagong bago, Brigada Balita Nationwide.
Sa iba pang balita mga kabrigada, mga abogado ng mga biktima ng war on drugs maghahain ng pagtutol sa interim release ni dating Pangulong Duterte sa I C C. Brigada Katrina Conson, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Inihahanda na ng mga abogado ng mga biktima sa International Criminal Court ang kanilang opisyal na posisyon laban sa hirit na interim release ng dating Pangulong Rodrigo Duterte. Sa panayam ng Brigada News F M Manila kay N U P L Council for Victims, Attorney Neri Colmenares, iginiit itong inaasahan nilang maisusumite ang kanilang apela sa susunod na linggo.
Other than the prosecution, kami mismo bilang abogado ng mga biktima na nag-file sa I C C noong twenty eighteen ng isang kaso laban kay President Duterte ay mag-o-oppose din.
Mm. Aha.
So sana naman pakinggan ng I C C ang mga oposisyon ng biktima.
Ayon pa kay Colmenares, hindi makatuwirang igiit ang humanitarian grounds ng isang dating pinuno na noon ay hindi kinilala ang karapatang pantao pero ngayon biglang pro-human rights. Anya, hindi mapagkakatiwala ng dating Pangulo sa pagsunod sa mga kondisyon ng kanyang paglaya.
Sa ganang amin, hindi siya mapagkatiwalaan kasi kahit mangako siya sa I C C na hindi ako tatakas. Eh, alam naman natin si President Duterte, mangangako ngayong araw, babalik rin niya naman the <laughs> next day. Mm-hmm. Uh, Siyempre, simula pa yan sa jet ski niya at iba pang mga binabanggit niya na later on, bawiin niya. Mm. Sabi niya dati, pabubukan ko yung bank accounts ko para mapakita sa inyong mahirap ako. Later on, ayaw niya nang pabuksan. Ganun naman talaga siya eh.
Aha.
Joke only na lang yung kanyang mga pangako.
Posible kasi itong makialam sa ebidensya, takutin ang mga saksi at makatakas. Bukod pa rito, malakas pa rin ang impluwensya ng pamilya Duterte sa gobyerno, kaya't mas lalong hindi umano ligtas ang mga saksi at biktima sakaling payagan ang kanyang pansamantalang paglaya. In the heart of changing lives, ako si Brigada Katrina Honson ng one oh five point one Brigada News sa Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, napagdesisyonan daw ng Commission on Elections o COMELEC na walang maging komento sa issue ni Vice President Sara Duterte sa midterm elections noong May twelve. Kino-question kasi ni V P Sara ang naging resulta ng halalan at iginigiit na nanalo dapat ang mga pambato ng P D P. Sa Viber message ni COMELEC Chairman George Garcia sa Brigada News F M Manila, sinabi nitong no comment sila hinggil dito. Dagdag pa niya, malayang gawin ng kahit na sino ang pagpapahayag ng opinyon kaya nirerespeto daw ito ng poll body. Sa hiwalay naman pahayag, sinabi pa ni Garcia na kung magbibigay pa sila ng komento, baka lalo lamang gumulo. Ang mahalagaan niya ay tapos na ang midterm elections at sunod na nilang paghandaan ang B A R M election.
Rapido. Brigada Balita Nationwide.
Si Pangulong Marcos naman mga kabrigada, bukas na makipagdialogo kasama ang mga lider ng Kongreso upang plansahin ang mga isyo. Mula sa Malacanang, Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Handang mamagitan si Pangulong Ferdinand Marcos Junior sa mga lider ng Senado at Kamara upang maresolba ang ilang isyu sa pagitan ng dalawang kapulungan ng Kongreso. Sa press briefing sa Malacanang, sinabi ni Palace Press Officer Claire Castro na layunin ng Pangulo na mapalakas ang kooperasyon at tiyakin ang katatagan ng demokrasya sa bansa. Gayunpaman, nilinaw ni Castro na wala pang katiyakan kung mismong si Pangulong Marcos ang unang lalapit kina Senate President Chiz Escudero at House Speaker Martin Romualdez upang ayusin ang ilang gusot. Pero wala raw sa interes ng Pangulo na makialam sa sigalot ng Kongreso kaugnay ng impeachment. Ngunit handa siyang makipagdialogo ukol sa iba pang mahahalagang usapin, kabilang ang usapin sa dagdag sahod, Magna Carta para sa barangay health workers at iba pang mga hakbang na may direktang epekto sa mamamayan.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Maricar Sargan ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala, ang House Majority Leader naman, kabrigada, nanawagan sa twentieth Congress na itaguyod ang integridad kaysa popularidad. Brigada Haji Kaamiño, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Isang malaking karangalan para kay House Majority Leader Manix Dalipe na mapabilang sa Kamara na nanindigan umano sa tama at nararapat sa kabila ng mga pag-atake sa politika. Ayon kay Dalipe, marami ang hindi natinag sa mga pambabatikos bagamat malaki ang naging kapalit, ngunit hindi umano maituturing na pagkakamali ang pagpanig sa tama. Binigyang diin nito ang mga mahihirap na desisyon ng Kamara na nagresulta sa pagharap sa malalaking hamon. Gayunman, naitaguyod anya ang mga mahahabang sesyon, amendments na napagtalunan at personal na sakripisyo. Binanggit ni Dalipe ang mahahalagang legislative accomplishments gaya ng General Appropriations Act at ng Livestock Development and Competitiveness Act. Kasabay nito, hinikayat ng lider ng mayorya ang twentieth Congress na tumutok sa integridad sa halip na popularidad. Marapat umanong dalhin ang mga leksyon ng nineteenth Congress na ang serbisyo publiko ay may kaakibat na integridad at prinsipyo. Dagdag pa ng kongresista, dapat magkaroon ng commitment ang Kongreso na hindi nagpapadala sa ingay kundi sa solusyon at hindi sa personalidad kundi sa layunin. In the heart of changing lives, ako si Brigada Haji Kaamiño ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Rapido. Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, sinisilip na ngayon ang iba't ibang mga posibleng sanhi ng pagbagsak ng Air India flight. Kabilang narito mga kabrigada ang mga technicalities na maaaring nagdulot ng crash ng Boeing seven eight seven flight na may lula na two hundred forty-two na mga tao kung saan nasawi ang lahat ng mga pasahero maliban sa iisang survivor. Isa raw sa mga iniimbestigahan sa ngayon mga kabrigada ay ang engine, ang flaps at ang landing gear nito. Aalamin din kung bakit nananatiling bukas ang landing gear ng eroplano kahit na naka-take off na ito. Sa kabila ng insidente na yan mga kabrigada, hindi naman nag-ground ang iba pang mga Boeing seven eight seven na ginagamit ngayon ng iba pang airline companies.
Brigada Balita Nationwide.
Ang Pilipinas, mga kabrigada, abay bibili ho ng labing dalawang bagong F A fifty Block seventy fighter jets mula naman sa South Korea. Brigada Kat Austria, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Inanunsyo ng Department of National Defense ang pagbili ng Pilipinas ng labing dalawang F A fifty Block seventy Light Combat Aircraft mula sa Korea Aerospace Industries Limited. Ito'y bilang bahagi ng patuloy na modernisasyon ng Armed Forces of the Philippines, partikular ng Philippine Air Force. Ayon kay D N D Assistant Secretary Arsenio Andolong, na-isyuhan na ng notice to proceed ngayong buwan ng kontrata na nagkakahalaga ng mahigit seven hundred million dollars. Kasama sa comprehensive package ang mission equipment, integrated logistics support at training and logistic, uh, information system.
Ang F A fifty Block seventy ang latest evolution ng F A fifty platform na may makabagong avionics, radar system at extended operational range na inaasahang malaking dagdag sa kakayahan ng bansa sa pagpapalakas ng air defense alinsunod sa Comprehensive Archipelagic Defense Concept ng D N D. Inaasahang maidi-deliver sa bansa ang mga naturang sasakyang panghimpapawid sa loob ng limang taon at inaasahang makukumpleto ang delivery pagsapit ng twenty thirty. In the heart of changing lives, ako si Brigada Kath Austria ng one oh five point one Brigada News of Manila, the Music and News Authority.
Bagong bago, Brigada Balita Nationwide.
Siniguro naman ng Department of Social Welfare and Development o D S W D ang sapat na intervention sa isang person with disability na kinuyog sa loob ng isang bus sa EDSA. Sa isang pahayag mga kabrigada, sinabi ng D S W D na hinahanap na nila ang biktima. Sa ganitong paraan, mabibigyan daw nila ng sapat na tulong ang binugbog na lalaki. Maliban daw dyan mga kabrigada, tinamo nitong mga injury dahil marahil sa nakaranas din ito ng trauma. Kung maalala mga kabrigada, una nang sinuspindi ang driver at konduktor ng bus. Ang biktima na si alias Mark ay may autism spectrum disorder sa loob ng bus na nangagat sa kapwa nito pasahero. Takot daw ito sa maingay dahilan para kagatin niya ang isang pasahero sa bus na maingay na nagsiselfone. Ito ang naging dahilan kung bakit siya binugbog at pinagtulungan ng sinasakyan niyang bus.
Umahataw, Brigada Balita Nationwide.
Sa iba pa mga balita mga kabrigada, ang senador nanawagan sa D O H ng agarang aksyon hinggil ho sa pagkalat ng mga nakakahawang sakit sa P A O C C facility. Brigada Ann Cortez, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Idiniin ni Senator Win Gatchalian na nangangailangan ng agarang aksyon mula sa Department of Health ang napabalita na pagkalat ng mga nakakahawang sakit sa pasilidad ng Presidential Anti-Organized Crime Commission. Kamakailan sinabi nga ni P A O C Executive Director Gilbert Cruz na lumalabas sa katatapos lang nila na medical examination na animnapu't anim sa mga POGO employees na naroon ang positibo sa H I V, syphilis at maging hepatitis. Ito rin ang rason kung bakit pansamantala nilang sinuspinde ang kanilang mga operasyon laban sa mga gumagawa ng ilegal na aktibidad. Kaugnay nga nito, sinabi ni Gatchalian na mahalagang maaksyonan na ito ng D O H sa pamamagitan ng agarang pagsasailalim sa mga may sakit sa quarantine protocols at maging gamutan. Sa kabilang banda, iginiit ng senador na hindi dapat maging hadlang ang health issue na ito para ipagpatuloy ang kanilang anti-pogo operations. Anya, sa panahon nga na maklear na sila sa D O H, ay dapat rin na ipareport agad-agad ang mga nasabing POGO workers. In the heart of changing lives, ako si Brigada Ann Cortez ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Ito naman ang random manual audit ng COMELEC mga kabrigada, mayroong ninety-nine point nine nine percent na accuracy rate. Brigada Sheila Matibag, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Iniulat ng Commission on Elections sa COMELEC na ang nagpapatuloy na Random Manual Audit o R M A sa midterm elections ay nagpapakita ng ninety-nine point nine nine seven percent accuracy mula sa resulta ng automated counting machines at manual tally. Sa press briefing, sinabi ni COMELEC Chairperson George Garcia na ang naturang rate ay mas mataas kumpara sa ninety-nine point nine four percent na naitala noong May twenty twenty-two kung saan ikinasa ang national at local elections. Ayon kay Garcia, inaasahan na nilang makukuha ang report hinggil dito o hinggil sa audit sa susunod na linggo. Dagdag pa niya, simula noong twenty ten, walang nagiging question pagdating sa R M A. Ang random manual audit ay isang manual examination ng mga balota para ma-validate ang bilang ng boto mula sa mga makina na ginamit sa botohan. In the heart of changing lives, ako si Brigada Sheila Matibag ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide.
Sa iba pang mga balita mga kabrigada, nadagdagan pa ang inaasahang aumento sa presyo ng mga produktong petrolyo sa susunod na linggo. Bunsod nito ng lumalala pang tensyon sa pagitan ng Israel at ng bansang Iran. Sa pagtataya mga kabrigada, halos dos pesos na ang maaring madagdag sa presyo ng mga oil products. Sa gasolina at diesel, may inaasahang piso at pitumpung sentimo hanggang piso at siyamnapung sentimong aumento kada litro. Meron pang piso at kwarenta sentimo hanggang piso at setenta sentimo naman sa posibleng price hike sa kada litro ng kerosene. Ito na ang ikalimang linggong sunod-sunod na aumento sa gasolina habang ikatlong linggo naman sa diesel. Araw ng Lunes, ilalabas ang oil price adjustment at magiging epektibo ito sa araw ng Martes.
Naka-lunch break ka man, napapakinggan pa rin ang mga kaganapan. Mga kaganapan. Brigada Balita Nationwide. Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Naka-lunch break ka man, napapakinggan pa rin ang mga kaganapan. Mga kaganapan. Brigada Balita Nationwide. Nationwide sa tanghali. Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, inyo hong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide ngayong tanghali.
Mga trending na balita ang kinalap ng Brigada News F M Philippines, katuwang ang Maxan Capsule at Mom's Love E S one Capsule.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News F M Philippines in the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong mga lingkod, Brigada Angel De Vera
at Brigada Abner Francisco.
Maraming salamat sa inyong pakikinig mula rito sa one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News
Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Mula dito sa Brigada News F M Manila. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drive Max Dietary Supplement Capsule. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. sixteen years nang kasama mo.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News F M. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of changing lives.